Hello, hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. This is Dolores Hagues. Umalis na naman kami, lumarga na naman. Kasi naiinip sa bahay at pag nasa bahay, ang daming ginagawa sa labas at loob. Tapos, basta pag nasa bahay ako, linis ng linis, linis ng linis ng bahay, <laughs> kung ano-ano ginagawa. Nagko-crochet, nananahi, kung ano-ano ginagawa na ano, na dapat gawin. Tapos sa pag nasa labas naman, ito, drive around. Tapos, bili ng McDonald's, French fries, o ice cream, gastos konti, pero tipid-tipid naman. Tapos, ano, ayun lang, ganun lang kami pag yung medyo hindi masyadong busy o gusto magkaroon ng time sa isa't isa, drive around kasi yung husband ko busy talaga sa work niya. Work, work, work. Pag nasa bahay, work, work pa rin sa computer. Tapos volunteer, marami siyang volunteer. Ako, ang volunteer ko, ano, nananahi ako ng mga pinamimigay ko sa mga tao. Tapos, mga gamit na hindi na ginagamit, pamigay na, yun. Minsan, ano, dinadrop off namin sa nanghingi, sa nagmine. O, pag nananahi ako ng mga, ano, ng kung ano-ano, mga apron, so crochet ako ng mga kung ano-ano din, yun, pinamimigay. <laughs> Kasi ano, I love crochet and ano, kung ano-ano tinatahi, <laughs> ginagawa, ng mga art stuff, ayun, mahilig ako sa ganun. May store ako noon sa eBay. Dati, ano, mabenta siya. Now, hindi na siya mabenta, kaya ano, mas lalo ko lang siya pinapamigay kaysa ma-stock sa bahay, pamigay na lang po. Tapos yung iba, kung may bibili, ano, bebenta rin naman. Pag wala, ano, basta gumagawa din ako ng hindi pambenta, pang pamigay lang. Ano, I enjoy the, you know, pag nagbo-volunteer ng mga ganun, pamigay. Kahit sa Pilipinas po, ganun na ako. <laughs> Kung ano-anong crochet, pananahi, yung papamigay. Ganun, enjoy, enjoy. Medyo may tan na ako, my face, kana ano, may tan na kasi sobrang init talaga. Tsaka, lagi ako nasa labas, <laughs> nagka-cut ng grass, o nag-aayos ng kung ano-ano sa garden. Tapos, nangunguha ng mga fruits para ano, papamigay, ganyan. Yung iba kakainin din namin, lalagay sa freezer. Pwede mong ilagay sa freezer yung ano, yung blackberries, ganyan. Ganun. Sige po. Ingat-ingat lagi. Have a good day.